One click yan, guys! Guys! Ang makina nito, nabili ni Will Smith kay Megatron. Pagkatapos ng Transformer, binili niya yung makina ni Megatron. So, ang lakas nito.
May solar ka din dito, Dre?
Meron, kasi pinatanggal ko eh. Munar. Meron akong Munar. Ay, yung kuryente ko galing sa moon. Bigat to. Ano to? 11 tons.
Mhm.
Bale, 76 na elepante, dalawang cobra, 6 na pusa, tsaka 3 maliliit na tuta. Ganun siya kabigat.
<laughs> Tita pa.
Tansyado ko yun eh. Nag-drive ako sa Pilipinas dati ng 81 wheeler.
81. May buta.
So, bale, 6 na trailer yon. Halimbawa, kakanan ka. Aabanti muna yung kalahati ng siguro mga 42. 42.
Ilan yung natira?
Ewan ko, may nakasama. Inaano ba ako? So, stop tayo, guys. Stop. Shoulder check.
Ang hirap mag-shoulder check dito.
Hi, guys! Ngayong araw na ito, ituturo ko kayo sa RV namin. So, guys, ito na. Ito na yung trailer, yung ano, RV natin. Motorhome, tawag dito. So, bubuksan na natin. Nabili ko nga pala to kay Will Smith.
Wow!
So, let's go, guys. Pasok na tayo. So, siyempre, palilinisan pa natin to, guys. Ito siya. Ito ang loob niya. Ayan. Ito yung loob niya, guys. Ganda, di ba? Ito, nai-stretch. Nagiging kama to. So, 1, 2, 3, 4. Ito, nagiging kama din. So, ito yung kusina. Kita niyo, may ilaw. Wrap, microwave, oven, stove.
Dining. Isang rep. Guys, si rep. Ito naman itong aming itong kama. Guys, papalit ako na rin ng kutsyon to. Guys. Parang bahay to, guys. Tapos ito yung banyo. Ching! Ayan o. Yan ang banyo. So, syempre, hindi pa namin, naka-winterize pa to. Hindi pa muna pwedeng i-winterize kasi malamig pa. Pag ang RV sa winter, hindi mo pina-winterize, yung mga tubo magbabara.
Oh.
So mga dre, dahil kay Will Smith to, iba-iba mga features nito. Yung rep nagiging microwave.
Baliktad.
<laughs> Itong microwave nagiging TV. Pag halimbawa, pag nag-init ka, nagpasok ka, tapos mag-aabang ka mga 2 minutes, lipat mo yung channel, nagiging TV to, nanonood ka dyan ng MIB. Aircon. Bukas yan pagka pumark ka sa mga parking, sa mga campsite, may saksakan yan. Ito aircon. At pagka ano naman, nakaparada ka lang kung saan saan, bubuksan mo yung gas. Ito, may heater siya. Hot water, cold water. So ito nga, parang i-start na natin guys. Ito ang piloto niyan guys. Makikita nyo ngayon mamaya kung paano kami umandar diyan. May pupuntahan kami, kunin namin. One click yan guys! Guys! So i-ano natin, heater natin, buksan natin aircon. Para uminit guys. Oh. Pulido ang makina nito guys. Ang makina nito nabili ni Will Smith kay Megatron. Pagkatapos ng Transformer, binili niya yung makina ni Megatron. So ang lakas nito. 7,000 horsepower. Guys, imagine niyo. Pag ito naman nag-crack yung windshield ko. Nasagad ko yan, pumunta ako ng van. Sinagad ko yung gas, nag-crack eh. Nakalimutan ko kay Megatron pala. Pag nabutas yan, ganun yung mukha mo. Mapupunit yung mukha mo, mababalatan. So, limitado lang. Pero pinakamabilis na undercon nito, na-try ko to, 180.
Pumunta ako Edmonton 180. Yung pulis di ako nakita eh. Kala niya anino lang yung dumaan eh.
Sobrang bilis.
Huh? Nagdalawang isip siya. Pagdaan ko, pinindot niya yung wangwang niya, tapos pinatay niya. Sabi niya, is it true? Meron ba dumaan o wala? Parang ganun eh. So, ano yung radar na ano niya, nalampasan niya. So guys, ready na tayo. Para lang nagda-drive ng kotse kasi magaang to. Tsaka malakas ang makina nito. Kaso nga, syempre, dahil bus to, kailangan sanay ka sa mga mahaba to, yung mga tansyahan. Eh, nag-drive ako sa Pilipinas dati ng 81-wheeler.
81. May buta.
81-wheeler, yung mga dump truck, tsaka yung mga 18-wheeler. Walang binatbat sa kanya. 81-wheeler yung dala-dala ko. So, bali, 6 na trailer yon. Dire-diretso lang ako, mga binabiyahe ko dati. So, palimbawa, kakanan ka. Aabante muna yung kalahati ng siguro mga 42. 42.
Ilan yung natira?
Ewan ko, may nakasama. Inaano ba ako? So, gaganon ako. Kalahati ng trailer, ililiko ko. So, mapupunta sa mga palayan yon. <laughs> Pero kailangan pumasok ng likod sa daan eh. So, yun yung hirap nun. So, under na tayo. Lagyan natin sa drive. Automatic naman tong ano ko, RV ko. Tsaka naka-heater tayo, guys. May TV tayo. May VHS tayo. So, hanggat maaari, ginagawa kong classic to. Ayokong baguhin. Kaya ka naman bumili ng mga papalitan yung TV, pero hindi siyempre. Gusto ko yung classic.
Old school.
Old school. Parang Breaking Bad. Pero hindi tayo magluluto ng droga rito. Ang lulutuin natin dito, pakbet.
<laughs>
Guys, tinan niyo naman yung, nararamdaman mo ba yung shock absorber, pare?
Mhm.
<laughs> Floater ang tawag dyan. So, kita niyo naman yung mga birada natin. Sanay tayo. Driver tayo nga ng 81-wheeler eh. Uy, kita mo naman yung pina ko ah. Medyo nakakapapa ako ulit ah.
Ilang months mo itong pinark, Dre?
At tagal. Ano siya, buong winter.
Sa buong summer, pasyal.
Masyal. Mga ganun naman ang buhay dito sa Canada eh. So, bubuksan na natin yun. So, pupunta kami sa bahay ngayon. Kakarga ko yung kutsyon kasi papalitan na namin yung kutsyon eh. So, stop tayo guys. Stop. Shoulder check.
<laughs> Ang hirap mag-shoulder check dito. <laughs>
Kailangan guys, medyo kasi malaking dala natin. Malampasin muna natin itong mga to. Guys, tsaka meron tayong camera sa likod guys. Kitang-kita natin yung nangyayari sa likod. Guys, so, kita yung mga birada ko guys.
Kailangan gumaganon yung balikat mo pag lumiliko ka. Ang laki ng makina nito guys, Megatron to eh. <laughs> Sarap guys oh. Naman ah. Pero ang lisensya nito guys na mga ganitong RV, katulad din na sa kotse kasi private to eh. Pero pag nag-drive ka na ng mga trailer truck dito, kailangan may special license. Kailangan na-drive. Kaya mo i-drive si Megatron. Pag hindi, tabla ka. Guys, yung windshield, medyo mahal din dito. Ang windshield nito, 5,000. Kasi nga, kay Megatron to. Bulletproof. Bulletproof, fireproof, pero Holland, butas siya sa Holland. Pag tinira mo ng Holland, pak, butas. Bala hindi, apoy hindi, missile hindi, pero Holland, pag tinira mo ng gano'n, kailangan naka-asta ka.
Asta.
Pag hindi naka-asta, patay. Butas. Nag-crack kasi, binilisan ko eh. Yun din ang mali ko eh. <laughs> Nag-crack tuloy. Ito yung wiper ko guys, so baliktad yung <laughs> pito. Yung isa left, yung isa right eh. May tama rin tong wiper ko eh. Parang ako. Masarap pang may ganito rito pag summer, kala nyo ba? Dahil may enjoy mo talaga ang buong Canada. Pag nilibot namin to, abangan nyo, ibablog ko to, ilibot namin to sa buong Canada guys. Maglalakbay kami. Sa BC. Punta kami ng Banff, punta kami ng Kelowna, gamit namin to guys. Tour! Kuya Jobert Tour. Meron na kaming show bus. Bigat to. Ano to? 11 tons.
Mhm.
Bale, 76 na elepante, dalawang cobra, 6 na pusa, tsaka 3 maliliit na tuta. Ganun siya kabigat.
Tama.
Tansyado ko yun eh. Kung gano'n siya kabigat. Pag na-pull over ka, tatanungin ka ng pulis dito. Hi sir, you know how heavy your RV is? Yes sir, how heavy is it? So, it is equivalent to 11 elephant, 3 cobra, 6 puppy small. Ah, okay. You know your ride, ah? Yes, of course. Dapat ganun. Bawal dito yung mga walang alam. Tumatakbo nga pala to ng 120. Baka akala nyo, ha? Ito, mahataw din to. Ayan, oh, mag-iisang daan na kami. Akala nyo. Kaya lang, ha, ang gas nito, guys, pag full tank nito, 500. So, ang equivalent sa Pilipinas ng 500 ay
Laki. 20 plus.
20,000 ang gas. Medyo madugo. Pero, ang full tank niya, guys, ay 1,000 kilometers. So, malayo din na nararating niya. Pwede kang mag back to back Baguio hanggang Cubao.
Uy, oh, kita nyo, may yelo. Ibig sabihin, may snow. Yung mga gustong umuna, umuna na kayo. Kaya apam din minsan ng mga truck dito eh. Kala mo, porket. Gusto mo, gamitan ko na to ng Megatron. Pag ginamitan ko to ng <laughs> Megatron, tatabihan lahat sa ano, kalsada. Baka mahawi lahat yan. Yung ulan dito may kahalong yelo, guys. Ayan. Wala lang kasi akong dalang ano eh, mga saging eh. Gagawa sana akong saging con yelo eh. Sarap yan eh. Lalo na kung galing windshield yung yelo. Hindi mo na kailangan ng gatas. Eh, kung di nga lang umuulan, baka namasyal kami ni Ian sa ano eh, sa bump eh.
Sa bab.
Kalahating tangke na nga lang to eh. Makakargahan ko din dapat kaso, di ba, pag kalahating tangke na siya, ibig sabihin meron siyang 10,000 mahigit na halaga ng gasolina.
<laughs>
Grabe no, mahal din ng gasolina guys. Mataas. Kaya pag nag-RV ka, kailangan may panggas ka. Kung hindi, wala, hanggang ano ka lang, masisilip mo lang yung mga pwede, mag 100 gas mo, spark mo na lang, telescope mo na lang yung mga ano, binoculars mo na lang yung mga pupunta mo. Yan, nagtitipid ka. Ito kami, Harvest Hills, guys. Ngayon, mga, ito mo na may mga kalye ngayon na mga pinupunta ko. Harvest Hills, Stony Trail, dati nun, Lawton, Cubao, Aurora Boulevard. Yung umuulan kasi. Meron to, may ano to, gas. Tawag dun sa gas.
Propane?
Propane gas. Para kahit na hindi ka magsaksak, ang tagal nun, pwede may heater ka, may lutuan ka, so pwede mong i-park. May battery ka.
May solar ka din dito, Dre?
Meron, kasi pinatanggal ko eh. Munar, meron akong Munar.
<laughs>
Munar yung gamit ko, Dre. Wala pa sila nun, ako lang meron. Yung kuryente ko galing sa moon. <laughs> Meron kayo nun? Wala ka lang kayo eh. Munar gamit ko eh. Ano kasi, solar yung kanila eh, di ba? Bago yung akin, nabili ko sa Turkey. Munar. Munar pala. Mas marami kasi ang gabi pagka minsan dito eh. Tsaka, mas maliwanag ang gabi dito, kaya Munar ang gamit. Lahat sa Panorama Hills. Isa sa pinakatahimik na lugar dito sa Canada. Maganda po ang neighborhood ko. Kasi andito po sila Big Bird, sila Cookie Monster.
Sesame Street.
<laughs> Medyo nakakatawa dahil sanay na rin ako mag-drive dito sa Canada. Samantalang dati ako'y isa lang. Eh ngayon kahit dito na ako tumira. <laughs> Di ba? Dati sa jeep ako nakatira, ngayon to. Kompleto to. Kahit dito ako tumira pwede. Ayos ba yung heater natin, bre?
Oo, mainit.
Guys, kita mo naman, no?
Init.
Dahil maluluwag ang kalye dito, okay lang to. Sa Pilipinas, medyo mahirap din magdala nito kasi sa mo idadump yung mga evac. Di ba nga? Plus mo sa inidoro. Kaya hindi kami nagpupupo dito. Wiwi lang. Mga campsite dito sa Canada, may mga magagandang washroom. So, wiwi lang talaga. Yung mga campsite dito, guys, meron silang tubig, may kuryente. Kaya hindi ka mahihirapan. Kompleto. So, pag nag-camping kami, guys, papakita namin sa inyo kung gaano kaganda yung campsite dito. Ito yung mga buwan kung kailan nagpapabook na. April, malapit na sa May. Medyo marami. Umpisa yan. Umpisa na ng camping. So, ito na kami, guys. Kakanan na ako. Yan doon pala. Nakikita mo yung salamin na maliit? Yan yung para sa luwag. Wala. Makikita mo yung mga umo-overtake. So, ito ay blessing, guys. Galing sa Diyos. Dahil minsan, guys, napakabait din ng Diyos eh. Pag galing ka rin talaga sa sobrang hirap, nakikita niya. At binibiyayaan ka rin niya ng kasaganaan minsan. Pag para sa'yo, para sa'yo, guys. Kaya huwag niyong sayangin ang buhay niyo, huwag kayo magda-drugs, huwag kayo magsusugal, huwag kayo magkakasino. Guys, ang kasino parang drugs yan. Sabi sa inyo, uubusin niya ang buhay niyo. Sisirain niya pamilya niyo. Lolokohin kayo niya, parang demonyo yan. Hindi pala parang, demonyo rin talaga pala yan. So, nakita guys nila. Ayan o guys, oh. Tignan nyo naman. Kahit masikip, kaya natin ipasok ang ating trailer truck. Ayan na oh guys, oh. Pipinahan natin ngayon to guys. You know. Ay, pwede kaya pag dito muna? Pwede siguro dito muna, no?
Oo. Dito muna, oh.
Kunin lang natin yung kama.
Ano natin pwedeng i-park sa...
Ibaba muna kaya natin kama, no? Park muna tayo sa kalye.
Sige, sige.